For today's video ay samahan niyo ako magkatay nitong nahinog na langka. Pero syempre bago nga ang lahat ay kumuha na nga muna ako ng dahon ng saging para dyan ko nga ipapatong yung ating langka. Para maiwasan nga yung pagkakalat ng kanyang dagta. Anyway, eto nga pong langka na ito ay doon nakuha sa kabilang lote. Tingnan nyo at nakasako pa. Hindi ko nga alam mga Marcis kung bakit nilalagyan ng sako yan, pero siguro ay para maiwasan nga na kainin siya ng mga kung ano-ano or mga insekto. At naalala ko na naman nga bigla nung minsan nga kaming naglagay ng sako sa aming langka na magkatabi pa nga yung bunga ay biglang nawala. At nakita na nga lang namin na wala na nga yung isang langka at wasak na rin yung sako. Matatawag mo na nga din ito mga Marcis na blessing dahil hindi mo na nga siya kailangang bilhin. After ko ang mabiyak yung langka mga Marcis ay kumuha ako ng kapirasong dahon ng saging at ipupunas ko nga dito para matanggal yung dagta. O diba, tanggal man din. At dito ko talaga sa Mindoro natutunan na yung palang dahon ng saging ay pantanggal ng dagta. Dito talaga sa probinsya mga Marcis ay basta masipag ka nga lang ay talaga buhay-buhay ka na. Yung tipong hindi mo na nga kakailanganing bilhin yung mga ganito. Maliit na bagay man sa iba eh pero sa amin nga ay napakalaking blessing na nito. Sobrang laki na nga din mga Marcis ng pakinabang namin sa puno na yon dahil simula nga na mabili namin yung lote doon ay napakarami na nga naming naaning langka. Bukod nga sa may nakukuha kami na pinapahinog doon ay may nakukuha din nga kami panggulay. At napakasipag din talagang mamunga ng puno na yon. At sa punto nga na yan mga Marcis ay pinaghati-hati ko na nga yan para mabigyan na nga yung aming mga tiyahin. Nagtabi nga lang ako mga Marcis ng isang gayat at gagawin ko nga siya minatamis na langka. Sobrang nakakatuwa talaga mga Marcis kapag may mga ganito nga mga biyaya at hindi nga lang ikaw ang makikinabang, ay ika nga ay share your blessing. Ay dalawa nga pala yung bunga na yan na isinako, kaso nga lang ay nauna na nga mahinog yung isa at natanggal na nga sa pinakatangkay. Mas masarap nga daw ito mga Marcis kapag ilalagay sa pinaltok. Anyway, ang pinaltok na tinatawag nga po sa amin dito ay yung bilo-bilo. Sobrang nakakatuwa nga itong langka na ito mga Marcis dahil napakakapal nga ng kanyang laman. Naku ay habang nagagayat man din ay todo ang kain. Yung iba nga mga Marcis ay kapag maraming nakuha na mga buto dyan sa bunga ng langka ay ang ginagawa nga nila ay nilalaga. Iipunin ko nga sana yung mga buto dyan at ilalaga, kaso nga lang ay yung iba ay kupis na. Kaya naman ang ending nga ay wala akong naipong buto. Hindi man kalakihan itong langka na ito ay marami na nga rin akong napaghati-hati at mapagbibigyan. Kakahinog pa nga lang ng langka na yan ay pagkatingin ko nga sa puno ay marami na naman ngang bunga. Siguradong sa mga susunod na araw ay marami na naman ngang maaani. Kaya naman hihintayin ko talaga yung araw na yon para makapag-try nga ako magluto ng ginataang langka. Ito talaga yung kagandahan mga Marcis kapag nasa probinsya ka. Yung magkaroon ka ng mga taniman na pwedeng-pwede mo nga maani na hindi mo na nga kailangang bilhin. At after ko nga magayat yan mga Marcis ay dali-dali ko na nga dinalhan yung mga tita namin at saka si Lola. Kaso ay hindi ko na nga lang na-videohan. At eto na nga yung mga natirang langka at hihimayin ko naman para gawing minatamis na langka. Patulong na nga rin ako kay Kulot para mabilis na nga akong makatapos. Hindi nga siya nakapasok ng araw na yan mga Marcis dahil umatake yung kanyang allergy rhinitis. Wala kasing tigil yung kanyang pagbahing at pag-ubo at nahihirapan nga daw siyang huminga. Pero ng mga oras na yan mga Marcis ay medyo okay na nga siya dahil nakainom na nga siya ng gamot niya para sa allergy. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.